Sa 17 ho ng Juan, 1 at saka 3.
Oo.
Ang sabi ho ay nagdarasal ang Panginoon Tumingala siya sa langit.
Oo. Tumingala siya sa langit. Sa 17:1, no? At pagtingala niya sa langit, sinabi niya, Ama, luwalhatiin mo ang anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Yun ang uno. Dos, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan lahat ng ibinigay mo sa kanya. At tres, at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Oh.
Nag-iisang
Hindi nag-iisa, iisang. Nakilala ka nila na iisang Diyos na tunay, di ba? Yun ang nakasulat. Yun ang nakasulat, sigurado ako nun. Oo, di ba? Sabi niya, nakilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Eh, tama naman yun, iisa lang naman talaga ama ron eh. Nakatingala nga siya sa langit eh. O di, tayong mga tao nasa lupa, nakilala natin, doon sa langit, iisa talaga ang Diyos na tunay doon. Kailan? Eh, nandito kasi sa lupa yung anak eh. Kaya iisa yung nandun. Nakatingin siya sa langit, huwag mo kakalimutan yun. Siyempre, bumaba siya eh. Hindi, wala siya roon. Kaya nga, nung andun siya, nung wala siya roon, sabi niya, makilala ka nila dyan sa langit, eh, isa ka Diyos na tunay. Eh, ito bang pumarito sa lupa? Diyos ba ito? Unang Juan 5:20.
At nalalaman natin naparito ang anak ng Diyos.
na Di, wala nga sa langit dahil naparito eh. O ngayon, anong sabi sa naparito?
At tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo. At tayo'y nasa kanya na totoo.
Sa
makatuwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo.
Yun ang naparito, si Jesucristo. Ano sabi ron?
Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan.
Mabuti, suriin natin, kapatid na Gerson, yung binabanggit nila sa unang Juan 5:20. Ano ba sinasabi riyan?
Sa unang Juan 5:20, ganito po kasi ang nakasulat. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. At tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo. Sa makatwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Para po sa mga nagtuturong si Kristo ay Diyos, ang binabanggit raw po sa talata na ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan ay tumutukoy daw po sa ating Panginoong Jesucristo.
Ano katunayan na maling paniniwala yan, kapatid na Gerson?
Kung susuriin po natin ang talata, eh malalaman po natin kung sino talaga ang tinutukoy na tunay na Diyos sa talata. Sa umpisa po ng talata, ang sabi, nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. Nais po nating ipapansin na ang naparito hindi ang Diyos, kundi yung kanyang anak. At ang Diyos ay may anak. Eh sino po ba ang anak po ng ating Panginoon Diyos? Ang Panginoong Jesucristo.
Kung ang tatanggapin natin yung sinasabi nilang ang Diyos, ang Panginoong Jesucristo, lilitaw, merong anak ang ating Panginoong Jesucristo na naparito.
Opo.
Eh meron ba?
Wala po.
Wala, di ba? Kaya mali po yung paniniwalang yon. Eh pero bakit naparito ang anak ng Diyos batay sa pagtuturo ng Biblia?
Ang sabi po, upang tayo'y bigyan ng pagkaunawa.
At makilala natin siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo.
Alin yung tinutukoy na totoo at ipakikilala ng anak kaya siya naparito?
Ang sabi po, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan.
Kaya yung banggit na ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan, hindi tumutukoy sa Panginoong Hesu Kristo, kundi tumutukoy sa ipakikilala o ipauunawa ng ating Panginoong Hesu Kristo kaya siya naparito.
Opo. Opo.
Kaya mali pong konklusyon na sabihin ang tinutukoy daw na tunay na Diyos sa unang Juan 5:20 ay ang ating Panginoong Hesu Kristo. Hindi po, kundi pinatutunayan sa talatang iyon na ang Panginoong Hesu Kristo naparito para ipakilala at ipaunawa kung sino po ang tunay na Diyos. Bakit po natin natitiyak na yon ang katotohanan, kapatid na Gerson?
Pakinggan po natin sa 1:7:28 hanggang 29, ganito po nakasulat. Sumigaw nga si Jesus sa templo na nagtuturo at sinasabi, "Ako'y inyong nakikilala at nalalaman din naman ninyo kung taga saan ako at hindi naparito sa aking sarili. Datapwat ang nagsugo sa akin ay tunay na hindi ninyo nakikilala. Siya'y nakikilala ko sapagkat ako'y mula sa kanya at siya ang nagsugo sa akin." Maliwanag po sa binasa natin mga talata na ito po ang isa sa mga misyon ng ating Panginoong Hesukristo. Ang ipakilala yung nagsugo po sa kanya sapagkat hindi ito kilala po o hindi po siya kilala ng mga tao.
At ang mga pahayag na yan ng ating Panginoong Hesu Kristo isinulat ni Apostol Juan na siya ring sumulat noong unang Juan 5:20.
Opo. Opo.
Kaya magkakaugnay eh, pinatutunayan lamang na ang anak ng taong naparito ang ating Panginoong Hesu Kristo.
Opo.
Kaya siya naparito para ipakilala at ipaunawa kung sino ang totoo. Di ba?
Opo.
Yan din ang sinabi ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya siya naparito para ipakilala yung tunay, yung totoo. Kasi hindi nga kilala ng tao eh. Di ba? Ang tanong ngayon nito, sino ang ipinakilala ng ating Panginoong Hesu Kristo na tunay at totoo na dapat tanggapin sampalatayanan ng tao?
Pakinggan po ninyo sa 1:17, 1 at 3. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, "Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Maliwanag po kung sino ang ipinakilala ng Panginoong Hesukristo na tunay na Diyos. Ang sabi niya, ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Ang tinutukoy niya, hindi yung kanyang sarili, sapagkat ang sabi po niya, ikaw. Kundi ang tinutukoy niya ay yung kanya pong pinapanalanginan na walang iba kundi ang Ama.
Ang nananalangin ang Panginoong Hesu Kristo, nananalangin siya sa Ama, di ba?
Opo. Opo.
At ang Ama Ang ipinakilala niya na iisang tunay na Diyos. Kaya pinatutunayan lamang po sa atin na yung nakasulat sa unang Juan 5:20, ang pinakapaliwanag mismo, yung pahayag ng ating Panginoong Kristo sa Juan 17:1 at 3. At ang lahat ng yan, pawang isinulat po ni Apostol Juan. Hindi maaaring maging salungatan ng kanyang itinuturo, kundi malinaw na ang kanyang itinuturo, isinulat, iisang tunay na Diyos, ang Ama na nasa
Anak ko.
Mga anak ko, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan.
Oh, ayun. Marami palang Diyos-Diyosan dito sa lupa. Eh, nung pumarito yung anak ng Diyos, ito ika ang tunay na Diyos. Tunay na Diyos saan? Dito sa lupa. Dahil marami palang Diyos-Diyosan dito dinatnan si Jesus. Kaya tinan mo, may tunay na Diyos sa langit, may tunay na Diyos sa lupa. Yung naparito, ito ang tunay na Diyos.
Alamin natin, nakasalig ba sa Biblia ang paniniwala na iba pa ang tunay na Diyos sa langit sa tunay na Diyos sa lupa?
Pakinggan po natin ang pagtuturo ng Biblia sa Deuteronomio sa 4 at ang talata ay 39. Ganito po ang mababasa po natin. Talastasin nga sa araw na ito at isapuso mo na ang Panginoon ay siyang Diyos sa itaas sa langit at sa ibaba sa lupa. Wala nang iba pa. Dalawang bagay po nais nating ipapansin sa binasa nating talata. Ang sabi po, ang Panginoon ay siyang Diyos sa itaas sa langit at sa ibaba sa lupa. Ikalawa, ang sabi, wala nang iba pa.
Talagang tiniyak na iisa lang, di ba? Kaya dyan pa lang sa talatang yan, mali yung paniniwala na nang narito raw ang Panginoong Hesu Kristo sa lupa, siya raw ang tunay na Diyos dito sa lupa.
Apo.
Pagkatapos, ang Ama raw ang tunay na Diyos sa langit. Salungat yon sa itinuturo ng Biblia. Ang biblical, maliwanag at logical na rin.
Apo.
<laughs> Di ba? Ang nagturo mismo, ang ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng mga katotohanang nakasulat sa Biblia na siya ang iisang tunay na Diyos sa langit at sa lupa, at ang sabi mo nga, wala nang iba.
Opo.
Nananatili ang katotohanan yon. Ano katunayan? Ano ang pagpapakilala mismo ng Panginoon Diyos tungkol sa kanyang sarili na sinasalungat ng paniniwala ng iba na iba pa ang Diyos sa langit at Diyos sa lupa?
Pakinggan po muli natin ang pagtuturo po ng Biblia sa Jeremias sa 22, 23 hanggang 24. Ako ay Diyos na nasa lahat ng dako at hindi sa iisang lugar nananatili. Walang makapagtatago sa akin. Nakikita ko siya saan man siya pumunta sapagkat ako'y nasa langit, nasa lupa at nasa lahat ng lugar. Maliwanag po, ang Diyos na mismo ang may pahayag. Ang sabi niya, ako ay Diyos na nasa lahat ng dako. Ako'y nasa langit, nasa lupa at nasa lahat ng lugar.
Ngayon ang sabi nila diyan, kapatid na Gerson, eh yan ay noon. Hindi anya saklaw yung panahong Kristiyano. Kaya ang tanong natin, nabago na ba yung katotohanan yan pagdating ng panahong Kristiyano?
Pakinggan po natin, ang babasahin po natin ay pahayag po ng mga apostol sa unang Korinto sa 8, 6 at 4. Ngunit sa ganang atin, Ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya, at walang Diyos liban sa iisa. Sana napansin po ninyo, para po sa mga tunay na sa Diyos, ang mga apostol at ang mga tunay na Kristiyano. Ang sabi niya, sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay.
Kaya dyan natin mapatutunayan at makikilala ang mga tunay na sa Diyos at mga tunay na Kristiyano, eh, di ba?
Opo.
Ang kanilang pinaninindigan, kaya ang sabi ni Pablo, sa ganang atin.
Opo.
Kasi doon sa unang talata niya, sa ganang iba.
Opo.
Di ba, ang dami mga Diyos-Diyosan na sinasamba. Pero sa ganang atin, sabi ni Pablo, isa lamang ang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit.